Mga katropa, kamusta po kayo? After almost 1 year, ngayon lang uli makakabiyahe itong truck na to. Dahil sinira nung mekaniko yung apat na injector nitong truck. Napakamahal ng injector. 19,000 ang isa. Pinag-ipunan mo ng maigi. Ngayon, for the first time, ngayon lang uli kukuha ng booking. Double purpose. Booking kasi nito ay Santa Rosa to Tagaytay. Pupunta rin ako ng Tagaytay. Babayaran ko naman yung huli ng dating driver na no seatbelt. Bigla na lang naglaho. Tapos ngayon ako pagbabayarin. Sama pa rin natin, always and forever na driver, Katropang Manuel, at ang inyong lingkod. Mamaya update namin kayo sa ating booking at kung mababayaran natin yung huli, kung magkano. Ayan mga katropa, andito na kami sa may Mandaue Foam. Tatawagan natin ngayon yung customer. Hindi lang natin yung arrive. Sarado pa?
Hindi na sir. Bukas na yan.
Oo, sa kabila. Alas 10 pa. 9:51 pa lang eh. Hindi, at least tumama tayo sa oras. Yun, 10 o'clock pa pala ang open. Ngayon ay 9:53 na. So, hindi tayo na late. Sakto lang. Kaya maghintay tayo ng alas 10 dito. Tatawagin na lang daw kami, sabi ng guard. Alright.
Okay na, naiload na namin. On the way na kami ngayon sa Tagaytay SMDC Wind Residences. Mga ilang minutes kaya ang papunta ron? Check natin. Mga 1 hour and 3 minutes. Dito kami dadaan ngayon sa Santa Rosa, sa Balibago. Balibago. Saan to?
Kakalaksan, sir.
Ha? Oh, magkakalaks kami. Mag-express kami mamaya pala. Alright, let's go! Alright, nandito na tayo sa Tagaytay. Hanapin na lang natin yung area. Then, rekta na tayo sa LTO para bayaran yung violation ng dating driver. Alright, dito na tayo. Tatanong na lang tayo sa gwardiya. Mali pala. Doon sa kabila. Sa building, oh. Dito pala sa baba.
Yung dito ko pala inahatid yung bakla. May boyfriend, puta na.
Sino yun?
Yung service ko dati.
Ma'am Venus. Pangalawang building sa kanan.
Oh, bakal oh. Oh.
Tower 1. Yun. Tower 2. Ito.
Exit ko.
Hihintay na lang kami sa customer. Dito na kami sa Tower 2. Akit na lang sa Unit 501. Kaya lang walang nakabook na helper dito. Sisingilin ko sa helper to. Waiting na lang tayo doon sa customer na bumaba. Paano ka nagkasya dyan? Yun. Baba na natin. Yun, nabot na namin. Kaya malapit na kami sa second booking. Dito sa aming school. Kakarga kami ng table. Yung mga table na bigay sa mga teacher. I-distribute na namin sa mga annexes namin. Kaway-kaway sa mga paa. Pasok mo sa loob. Tabi! Tabi! Pabuksan mo nga. Sige, tapo mo yan. Tumba mo lahat ng motor na yan. Ako nagpagawa niyan. Let's go. Ha?
Anong una?
Eh di Pasitawan.
Pasitawan mo na.
Walo yun, di ba?
Tapos yung dalawa sa
Rosario.
Rosario. Tapos si Besta na yung
Okay. On to the next. Proy, kaway naman dyan, Proy. Yun, oh. Thank you, Sir Froilan, ah. Meron kaming nakatulong magbuhat.
Para sa teachers.
Yan.